Ano ba?
Ah, ano ba?
Ba't ba ano ka eh? Kanina ka pa eh, naninipa ka eh.
Hindi naman kita inaano.
Sinasakta mo ko eh.
May ginagawa ko dito.
Ano ba? Ba't ka ba nananakit?
Oh.
Sinasaktan mo ko eh.
Ano nangyayari sa'yo?
Pinapatukan mo ulo ko eh.
Wala akong ginagawa dito.
Nambabatok ka eh.
Kaganito lang ako.
Oh, tingnan mo kung ano, ba't ka nagagalit?
Oh.
Minumura mo ko.
Hindi ako nagagalit.
Minumura mo ko eh.
Hindi ako nagmumura. May ginagawa lang ako.
Ikaw, siguro ano, meron ka na ibang pinagkakaabalahan dyan. Kanina ka pa eh.
Wala. Oh, cellphone nga lang. Nag-ano lang ako.
Ano ka?
Nanonood lang ako dito.
Kanina ka pa abalang-abala dyan eh. Ano ba?
Oh.
Ba't ba inuuntog mo ko?
Hindi kita inuuntog.
Pasimple ka pa eh. Pasimple-pasimple ka pa eh. Nanguuntog ka eh. Kanina ka pa eh.
Wala akong oh.
Ayan oh. Oh, nananampal ka pa.
Wala nga akong ginagawa. Nakaganon hawak ko lang to.
Nananampal ka pa. Sinasampal mo ko.
Hindi.
Nananakit ka na eh.
Ano nananampal?
Lagi ka namang ganyan eh. Sanay na sanay kang...
Mo ko ng...
Ay, ba't mo ako minumura?
Hindi kita minumura.
Minumura mo ko. Lagi kang ganyan eh.
Hindi kita minumura.
Nagmumura ka na eh. Ako nga, hindi ko ginagawa yan sa'yo eh. Ikaw, nagmumura eh.
Hindi ako nagmumura. Wala naman ako sinasabi.
Ay, nagmura. Ayan oo, oo, oo. Anong sinabi mo? Mas maganda pa siya?
Sino naman?
Ay, nako!
Wala akong sinasabi.
Sinasabi ko sa'yo, mas maganda ako doon eh. Lagi kang ganyan eh. Sabi mo, maganda siya.
Eh, di ba maganda ka naman?
Sinasabi mo yan, lagi mo sa... Eh, mo ko inaano.
Oh.
Sinasampal mo ulo ko eh.
Hindi.
Sinasampal mo ulo ko eh. Kanina ka pa eh. Nananakit ka talaga eh.
Hindi ako nananakit.
Hindi, nananakit ka eh. Sabi ko sa'yo eh. Sinasaktan mo ko eh. Lagi kang ganyan.
Hindi naman ako na ano, lalayo na nga ako.
Ay, ano? Ano ba? Ano? Ba't ka...
Ikaw, nag-aano ka talaga ng ganyan eh.
Hindi, ganyan, ganyan mo lang ako.
Oh.
Ganyan mo lang ako. At least nakikita ko pa.
Wala nga akong ginagawa, nakaganon lang ako.
Eh?
Baka alis na nga ako dito. Oh, bakit? Bakit ka nananalapid?
Ay, hindi ako ah.
Oh? Para ka talaga ano, para ka sira ulo talaga.
Hindi ako yun. Hindi ako yun.
Nananahimik ang tao.
Hindi nga ako yun.
Oo, ikaw yun.
Hindi ah. Nandito lang ako sa gilid eh.